Dahil sa kawalan ng hanap buhay, gumagawa na lang ng paraan para kumita ng kahit magkano ang ilan sa mga nakaligtas sa bagyong Yolanda. Sa isa pang evacuation center sa Tacloban, nakilala namin sina Mary Gail Obejas, siyam na taong gulang, at Sheila May Awaaw, sampung taong gulang. Pagkatapos pumasok sa eskwela, sa halip na libro ay martilyo ang kanilang bitbit. Tinitibag nila mga sementong poste ng mga nasirang bahay para makakuha ng bakal.
Ilang oras nyo ginagawa to?
Isa pa.
Mapuno na nga ang bakal naman, ibibenta na naman kan insik. Danay singkwenta, danay forty, bakal. Hanap buhay para maka may pera kami.
Ginagawa raw nila ang pangunguha ng bakal para makatulong sa pamilya.
Para sa baon ng pag-eskwela, para snack sa eskwela. Kung may salin, papasahe pag pauwi.
Madami na ba yan? Ganyan?
Anim na. Tapos bukas, yan, titiwak.
Regular naman daw ang pagbibigay ng relief goods sa ilang evacuation center dito sa Tacloban. Pero hindi lang naman daw pagkain ang kailangan ng mga tao ngayon. Hanap buhay ang hiling nila. Bilang tugon, naglunsad ng Cash for Work program ang D S W D. Umabot na sa seventeen thousand one hundred five na individual ang nabigyan ng pansamantalang trabaho kung saan kumikita sila ng two hundred sixty pesos kada araw. Ang problema, hanggang labing limang araw lang maaring magtrabaho ang isang miyembro ng pamilya. Pagkatapos ng labing limang araw, panibagong problema na naman kung saan sila hahanap ng kabuhayan.
Maaaring magpatuloy ito, pero dapat bilisan na rin natin yung pag-move towards recovery dahil importante na yung mga tao uh, makabalik sa dati nilang kabuhayan.
So yung tinatawag nating cash for work, eh talagang panimulang hakbang o mga activities para makapasok ang sustainable livelihood. Yung livelihood po, meron na kaming uh, mga proposals at two hundred fifty million worth na at sisimulan naming ipamahagi yan sa mga lokal na pamahalaan, sa mismong mga gustong gumalaw. Halimbawa, kausap namin yung mga mangingisda. So ang cash for work doon, mag-identify with the L G U isang lugar, lilinisin nila yung lugar, yung sustainable livelihood, papasok yung pera na aming pahihiram sa kanila, uh, no collateral, no interest, payable in two years. Gagawa sila nitong maliit na marina ang tawag kasi kung port, Ibang structure yon, no? Para nang sa ganon, alam nila na tuloy ang hanap buhay pero hindi sila titira doon.